Sarap maglakad-lakad dito para ako nasa ibang bansa. Ganda talaga na ito. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Binalikan natin. Okay, good afternoon. Oh, bilis ang ikot niya. <laughs> Ang saya. So, another night. Kasi paggabi na. Another ride. So, pupunta tayo ngayon Binondo. Check natin doon kung ano yung mga makikita natin. Mukhang maraming food trip doon eh. Tsaka maganda yung ilaw paggabi. May kasama nga pala tayo ngayon. Si Duckling natin, si George. Ay, mahulog ka pa. Tatanggal siya. Ah, matatanggal. Muntik na mahulog si George. <laughs> Tanggal yung lock niya. Anyway, sa ride na to, itestin pala natin yung pinalagay natin FD, yung Sora. So far, ang smooth niyang ipadyak. Mas malambot siya dun sa dati natin nakalagay na Pro Wheel. Hindi ko ramdam na pumapadyak, para tayong naglalakad lang. Approaching Commonwealth Avenue na tayo. Pagkaliwa natin ito, Commonwealth na to. Oh. Okay. Tayo sa Commonwealth Avenue. Ah. Bitin ako dun ah. Sarap talaga yung padyak ng crank na to. Oh. Makapadalas na naman tayo magbike ah. Sarap daanan ng part ng Commonwealth na to ah. Bagong asfalto yung daan. Makinis pa. Parang wala atang traffic ngayon ah.
Anong meron na? May ginawa sila doon, parang yung imbis na paganahin yung traffic light, parang minanual nila. Para mas okay ngayon, manual oh. Walang ganang traffic. Ito yung bad trip yun. Nagbi-build up yung mga traffic dito sa gilid ng bike lane. Tapos sasabay ito. Dito nagbi-build up sa part na to yung mga kotse. Nakatakot, mga truck yung mga kasabay natin. Tayo sa bike lane ulit. Ito na mangyari, bike lane lang tayo. Yung bus ay singit ng singit sa ano, bike lane. Ay, nakaharangan na naman yung bike lane, no? Ayoko naman kumaliwa. Ang laki ng kasabay natin. Ay, nako. Minsan, disiplina rin talaga eh. Hindi mo rin masisi minsan yung mga bus driver kasi kahit minsan mga pasahero sumasakay sa mga maling sakayan. Dito na naman tayo sa Commonwealth Market na walang bike lane. Ayan o. Sinakop na nila yung bike lane. Nandito tayo sa dulo ng ano, Commonwealth Avenue. So ito na yung Elliptical Road. Ayan yung Quezon City Memorial Circle. So dadaan tayo ng Quezon Avenue papunta ng Manila. Ito na to. Pero dito tayo sa Quezon Ave, dire-diretso hanggang papuntang Manila. Ah, lubak. So dire-diretso na to. Sana nga lang walang traffic. Sa Quiapo Church. Dire-diretso na to. Pagbaba natin dito sa kabilang, sa may bridge na yan. Ah, hingal ako. Dito na yun. Puta, nasa gitna ako. Ay, sa gilid. Gandang ganda talaga ako sa bridge na to. Ang liwanag niya eh. Ay, ako.
Okay, pagbaba lang ng bridge na yun, kakanan tayo dito. Dito ba yun? Diyan, sa kabila. Sa kabila tayo kakanan. Okay, shortcut to papunta ng Intramuros, Binondo. May nakita tayong food park doon nakaraan. Kaya natin kumain, sakto nagugutom na tayo. Dito, kakanan tayo dito. Kaso counterflow ata ito. Ay, gagi. Tawid na tayo dito sa kabila. Andito pala si Attorney Vic Rodriguez.
Yan, o sa lahat ng nanonood sa atin, na hanggang birthday lang. Kasi may narinig po ako eh, na ito bang pananawagan natin, itong pagkakaisa natin, hanggang birthday lang daw po ito. Lilipas din po daw ito.
So ito yung ano, Manila Post Office Building. Malapit lang dito yung dadaanan natin papunta ng Intramuros. Saka sa Binondo. Kakanan lang tayo dito. Yan yung mga tricycle na yan. Naghahatid din sila ng mga ano, turista mula doon sa ang tawag dyan, Quiapo. So yun, ang ganda ng bridge na yan, oh. Dati mamaya. Yung may mga mini fountain dito. Tapos yun, dun yung Binondo. Tayo pupunta mamaya. Hanap lang tayong pagkain. Nagugutom na ako eh. May nag-shooting pa dito. Dito pala si Chucky.
Mommy!
Nakakatakot yun, dadaan ka dito ng gabi. Tapos may ganun. <laughs> Ang fluffy na ito. Hindi yan ah. Hindi si Spider-Man. Yung isa. Ang laki. Ang laki. Ganda dito. Kung gusto nyo mag-date, punta kayo dito. Sa tabi na ito, may food park din. Ang bango. Dami ko ng mga pagkain. Oops, sorry. May mga games din pala dito. Gusto nyo maglaro, parang perya. Layo pa pala na ito. Mahaba pa. Ayun natin yung Binondo Bridge eh. Hindi ko makita yung daan papunta dito sa bridge na to. Dito ba? O ano? Kailangan ko atang lumabas eh. Ang haba pa ng ano na to ah. Ng daan. Hanggang dun pa pala sa dulo. Ayos. Ganda ng pasyalan to sa ano gabi. Sa ilalim ng tulay. Dito tayo dadaan. Paakyat. Yan yung kanina na dinaanan natin. Pala yung daan nun sa kabila. Ang lusot na ito yun yung bridge na mismo. Alam ko may daan din yung sa dulo ng bridge na to. May daan doon papunta ng Binondo. Natin tumbukin. Sana tayo maligaw. Ganda oh.
May naglagay na no parking dito kasi maraming nagpa-park. Kami nagpi-picture-picture. Imbis na maging daanan to, nagiging picture-picture na lang din yung daan. China Aid. Ah, ang ganda. Dalan tayo. Sa doon tayo manap ng pagkain. Oh, maraming kainan dun eh. Ito na yung arko ng ano, ng Binondo. Tayo daan sa kabila para mas makita natin sa video. So, ayan siya. Maganda dito. Yung street lights nila, mga dragon. Mas maraming kainan. Ito yung mga store ng Engbitin eh. Yan. Ito yung pinakamalaking store niya dito na nakita ko. Laki niya sa loob. Mga masarap kainin. Hanap tayo ng ano, kainan dito na pwedeng ano lang, kahit sa labas lang yung bike. Makikita natin. Ayoko kumain sa loob kasi iwan yung bike. Hindi ako kampante. Pag ano itong dal nila dito. Mukha ni Janggum. So, bili tayo ng fried siopaw dito. Meron silang pork asado tsaka bola-bola na may kutsay. Kutsay, dalawa, tsaka isang pork asado. Ah, okay. Ito nyo yung niluluto yun, no? Prito talaga. Para siyang ano, ang tawag dun? Wok. Ito yung kutsay nila. Natin tikman.
Sarap. Kung veggie lover ka, balik ka sa mga gulay. Gugustuhan mo to. Bola-bola na may halong kutsay. Ito naman asado. Sa lahat ng siopaw, ito talaga yung bias ko eh. Kahit anong siopaw, masarap talaga ang asado. Mapa chicken man yan, o kaya pork. Masarap. Take out kaya ako. Sarap maglakad-lakad dito para ako nasa ibang bansa. Naghahanap tayo ng ano, ng drinks. Gusto ko ng fruity drinks. Kaso, pero hindi ito sugar cane. Ito nga laki ng ano, ng lalagyanan. Baka di natin maubos.
Sir, may 50, may 80.
Pa? 50 nga lang. Ito pa rin ba yung may gayuma?
Ano to, sir? Hindi masarap.
Pinasarap. Ang babalik-balikan ko uli yan ah. May ano ah, ano yan?
Creme densada, sir.
Condense.
Creme densada.
Creme densada. May nilagay pa siyang ano yung mga ubod ng ano, ng dragon fruit.
Dragon fruit, sir.
Ang sarap.
Mas Kuya Renzi, parang nyo naman si Kuya Renzi kung ba. Byahe ni Kuya Rence pa.
Ang pangalan mo, sir? Ang pangalan mo, sir?
Mark.
Mark. So dito sila sa tabi ng ano, Mr. Ube. Naka,
Dinikit ko na, sir.
ayun no.
Ito na sa aking phone. Thank you sa sticker.
Welcome, sir. Pero sarap na ito, sir ah. Last week dito rin ako eh. Talagang hinahanap ko na to. May gayuma talaga ata. Shrine din pala dito yung ano, mga Chinese. Ayan yung pinakamalaking engbitin dito. Hanggang dito pa tayo sa taas. Laki ng building. Ganda talaga na ito. Bago-bago pa yung kulay niya. Whoop! Ah. Ganda dumaan dito. Kung may ka-date ka, diyan ka daan. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Binalikan natin.
Ganda oh. Kung may kadate ka talaga, dali mo dito. Naligaw ako ng daan. Pa Intramuros na pala to. Daan nga tayo dito sa ano. May isang ano dito eh. Parang bridge. Side bridge ba yun? Yung wall, dadaan nga natin yun. Saan ba yung daanan nun? Natin puntahan. Saan nga yung daan nun? Ano pa ba? Ito yung taas dyan, may daan yan eh, papunta dun. May parang pathwalk dyan, kaso sarado na. Magkano oras lang yung bukas, sir?
Hanggang alas 6 lang ng gabi.
Ah, okay. Mag alas 9 na eh. So, sarado na yan. Kailangan natin pumunta sa sunod. Pakita ko sa inyo. So, kailangan natin dumaan dun sa kabila. Tayo dadaan sa ang pabayaan na to. Dami mga vandalism. Wala ko may isang underpass dito na puro painting. Ito napabayaan to. May park pala dito sa gilid ng... Dapat lang to ng ano eh, post office. Ganda ng park dito. May mga puno pa. Kung gusto niyo mag-date, punta rin kayo dito. Pag sawa na kayo sa Binondo. Walking distance lang to. Wala pa siguro 2 kilometers. Underpass din pala to. Ah. Ito mas malinis to sa kanina. Kanina puro vandalism eh. Ito papuntang Quiapo to. Pag kumaliwa tayo, doon tayo dadaan. Tara. Kaya natin ratratin to papunta ng bahay. Umuulan pa oh. Bad trip. Sana di lumakas. Wala pa naman tayong dalang sleeves. Lumalamig. Ling. Naplatan tayo ng gulong. Bad trip naman oh. So, may vulcanizing shop daw dito sa may malapit, sabi ni kuya. <laughs> Hanap tayo.
Ay, ano ito, bubog? Tinik?
Parang ano, thumbtack.
Tamtax? Buti lang talaga naramdaman ko kanina yung flat na gulong. Hindi ko na inilayo. Uy, laki na ito. Diyan na dito. Meron ng triangle ito sa bawat entrance sa exit. Yan sa Mindanao Avenue yan. Ginagawa yung MRT dito. Sarado yung ano, <laughs> yung daan. Dito libre oh. Luwag. Sa kabila traffic eh. Ako, ghost town. Walang ilaw. Mukhang, andi Meralco sa kanto kanina eh. Mukhang may naputulan siguro ano dito. Kuryente. <laughs> Dito meron oh. Doon lang sa part na yun.